Cooking time tayo, guys. Ayan. You see my cooks. So yummy. Ayan guys, yummy yummy, di ba? Ano po yan sa inyo? Ayan. O, diba guys? So yummy. Ayan. At i-flip natin ang ating kasi sunog na. <laughs> Sunog na siya, guys. Para na, di ba, gusto naman nila yung sunog. Ay, yung toasted ba? Parang ako lang din, guys. Gusto ko siya yung toasted talaga. Hindi ko siya ma-flip. Ayan. Then flip up natin. Ayun, na-flip up na. Ayan. So, idikit sa, ayan. Ito kasi guys, pagkain ng aking alagang bunso. Ayaw niya kasi yung mga ganitong pagkain. Ayaw niya yung ganito. Oo, di ba? So, yum yum. Ayaw niya yung mga ganitong pagkain, guys. Ayan, kung Chinese yung mga amo niyo, guys, galing China, mahihilig sila sa ganito. Pero masarap din. Napakasarap niyan, grabe. Kaya naman, like na like ko din siya. Kaya ito, okay na to kay bunso. Fried rice, ay fried egg. Ayan, okay na to sa kanya. Ayan. So, ngayon, ito lang ang kanilang, ito ang kanyang dinner with rice. Ito naman sa tatlo. Ayan guys, diba? Oh, so yummy! Ayan. So, kung makikita nyo, busy-busy na naman ang kunyang nyo sa pagluluto. Ayan. So, ito patayin na natin. Pwede na to. Pwede na to, guys. Ay, not yet. Kunin natin, pwede din natin ng pantay. Pantay yung kulay. Ayan. Brown din natin siya. Ayan. So, ayan guys. Thank you for watching. Ayan. Sa mga niluluto ko. Ayan. O, diba? Ayan guys, marami pong salamat. At ang inyong kunyang ay busy sa pagluluto ng kanyang dishes. Ayan. Yum, yum. So yummy. At Napakasarap, guys. Ang sarap. O, diba? Ganito lang tayo sa abroad, guys. Yung ano lang tayo, hands-on sa mga pagluluto, paglilinis. Ayan. So, ayun guys, kumusta naman kayo dyan? Ayan. O, diba? Kung gusto niyo malaman yung recipe na yan, guys, ayan, comment lang kayo sa aking video. Ayan. Ay, diba? Ang laki ng kawali namin, guys. Ayan, kung makikita niyo, napakalaking kawali na ito. Ayan. O, diba? High-tech na siya. O, sige na guys, bye-bye. Thank you for watching. Buhay ni Intay dito sa Singapore.